Hi, Joseph Lagman po, aka KAYUMANGGI VLOG, and welcome to my YouTube channel. Well, for today's video, no, nandito tayo ngayon sa Commonwealth Market dito sa Litex. At meron ditong ukay-ukay. One of the greatest and advantage ng negosyong ito ay uh, walang luma kasi nga uh, luma na siya. <laughs> Nandito tayo sa ukay-ukay kay Madam Christine Inigo at siya po ang ating interviewin. Tara po at kausapin natin siya. Hello ma'am, maaari po ba sila magpakilala?
Ah, ako nga po pala si Christine Inigo, <laughs> ang isa sa may-ari po ng Ukay Shop.
Eh ma'am kayo, yung katabi na madam.
Ma <laughs> mama ko.
Pangalan nila ma'am?
Marisa po.
Marisa?
Yes.
Ma'am Marisa. Ma'am Marisa, uh, si Ma'am Christine, uh, paano niya po sinabi sa inyo na ganito po, mag-uumpisa siya sa ukay-ukay na pagninegosyo?
Start yan kasi mahilig din kami sa ukay.
Opo.
<laughs>
Asan mo?
Ah, start yan. Mahilig kasi kami sa ukay. Kaya eto na, gusto naming business sa business namin.
Ah. Oh, eh Ma'am Christine, kailan nila naumpisahan itong ukay-ukay business nila?
<clears throat> Matagal na po bago ano, pag, ah,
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 after ng pandemic siguro.
four fifty yan. four fifty.
<clears throat>
after ng pandemic or twenty nineteen.
Opo.
Okay. Ma'am, nung ano, nung, uh, nung nag-umpisa sila sa ukay-ukay business nila, uh, ma'am, magkano yung puhunan nila, ma'am?
Hmm. Nasa fifty thousand po gano'n. <laughs>
Wow. Ah, sa, sa, sa fifty thousand, ma'am, yung return of investment nila, ilang beses yung, ilang araw or ilang buwan bago bumalik yung puhunan nila?
Ano, nasa three days po gano'n.
three days. Oh. So, nung naubos yung products nyo, nag-return of investment within three days, may mga natira pang produkto, may, yun na yung tubo nila.
Opo. Kasi yun din po yung mga binabargain ko na para mabilis lang po yung takbo.
Mabilis. Oh. So, ang ano po nila, yung, uh, dito na po ba kayo sa Litex Commonwealth, nag-umpisa ng negosyong ukay?
<clears throat> Hindi po. Bali, nag-live selling po ako dati. Tapos hanggang sa nag, napag-isipan ko na kumuha ng physical store po dito.
Ma'am, dito sa physical store niyo na to, ilan, ilan store kagad? Medyo nakita ko mahaba na eh.
Mm-mm.
Ilan store yung naumpisahan nila, ma'am?
<clears throat> Ano sir, isa lang dati hanggang sa naging dalawa, nadagdagan hanggang sa naging lima.
Ah, okay. Ma'am, doon sa naging lima, magkano ang araw nyo rito ng upa, ma'am? Umuupa ba or binili niyo yung rights?
Ano, upa po, upa.
Rent.
Ah, upa.
Mm-mm.
Ako hindi niyo ma'am sa'yo, ma'am, magkano yung ano, upa nila per day?
Ano, Ah, per day, three hundred po a day.
three hundred a day
Per stall.
Per stall. Bali lima po ito.
per stall. Eh, pero nakita ko rin, ma'am, may mga tao na kayo dito, no? Ilan yung tao nila, ma'am?
Mm-mm. <laughs> Bali ano, apat po kami dito. Bali dalawa sila. Tapos kami, tulong-tulong po kami dito.
Tulong-tulong. Ano, kamag-anak, ma'am?
Mm-mm.
Or...
Hindi po. Bali, mga aita din sila.
Ah, maganda naman po. Ma'am, doon sa puhunan nila, an- ano na po yung ganansyang naibigay sa inyo ng pagninegosyo ng ukay-ukay, ma'am?
Marami na po, katulad ng may sasakyan na ako, gano'n. Nabibili ko yung mga gusto ko. <laughs> Tapos naka, nag-uukay ako pero naka-latest ako ng iPhone.
Wow, talaga naman, fifteen.
<laughs>
<laughs> Okay. Okay, si Madam, social. Eh, kasi mabilis yung return of investment, ma'am, eh.
Oo.
Ma'am, doon sa return of investment na three days, ilang beses kayong uh, uh, nag, uh, nag, nagre-replenish ng stocks?
Ano, sa isang linggo po siguro dalawang beses, gano'n.
Dalawang beses.
Mm.
Ma'am, kung di nyo mamasahin, yung pinaggagalingan, Divisoria, Baclaran.
Ano, <laughs> secret.
O sige guys, secret.
<coughs>
Basta maganda negosyo po. Three days return of investment. Eh ma'am, doon sa return of investment nila, paano po, sinesave po ba nila? Ano po yung ginagawa nila, ma'am?
Hindi, hindi po talaga ako nagsisave. Ang ginagawa ko po, yung kita at puhunan, dinadagdag ko po dito. Talagang pinapaikot ko po siya ng pinapaikot. Mm.
Ma'am, ano yung pinaka-strategy nila? Paano yung mula sa isang pwesto, ngayon limang pwesto na, ano yung naging strategy nila para lumaki ng ganito at lumago?
Mm. <coughs> Yun po, ang ginagawa ko po kasi pag may nabentahan ako, hindi ko siya talaga sinisave. Idinadagdag ko siya para yung, kasi yung mga naiwan magaganda pa po siya eh. Dinadagdagan ko lang dinadagdagan hanggang sa rumami ng rumami po yung stocks.
Ah?
Ganun.
Ma'am, dito sa stocks nila, ma'am, nag- ano yung produktong inumpisahan nila ng uh, pag-uukay?
Ano, <clears throat> dati nag-start po ako ng mga damit since maraming damit po dito sa ukay-ukay area po talaga dito sa Litex. Kaya napag-isipan ko na mag-change ako ng items. Nag-bags ako, tapos nagsapatos, hanggang sa nadagdagan sandals, boots, kompleto na po siya.
Kompleto na.
Mm-mm.
Maganda nga yung mga bag niyo, ma'am, eh.
<coughs>
Ma'am, if ever, dito sa produkto niyo, ma'am, ano talaga yung bestseller?
Be.
Bestseller ngayon, sir, is yung mga sandals po. <laughs> Sandals.
Angie! Angie!
Sandals. <laughs> May kausap.
Oo.
Sige, ma'am. Sa sandals, ma'am, ano yung, ano yung sandals?
Iba naman.
Closed shoes or...
Kompleto po, ano, may, may closed shoes, open, tapos lahat mabili po siya, gano'n.
Ay, guys, maganda yung sapatos nila, oh.
Mm-mm. <laughs> Oo, magaganda po siya, yun. Oo.
O, fashion, fashionista ba kayo?
<laughs> Ganyan. Oo.
O, nag-ano ba kayo? Nagmo-model-model? Ito, ang ganda, oh.
<coughs> May mga topsider, kompleto po ako lahat ng klase, ayan.
Okay, topsider. Mamaya pakita natin yung uh, mga products nila.
Mm, opo. <laughs>
Mga bago pa, may mga Converse pa. Ma'am, if ever na merong gustong magnegosyo ng katulad ng pagnegosyo niyo, ma'am, ano yung mapapaya niyo sa kanila? Paano sila mag-uumpisa, ma'am?
Ah, <coughs> mag-umpisa muna kung ano yung gustong-gusto mong i-open na business, yun yung gawin mo. Kasi sa negosyo, basta kailangan, kailangan matuto kang sumugal. At ang ukay talaga na business, sir, is napaka-risky. Dapat lagi mong tatandaan na yung i-open mo, lagi mong itatak na didiskartehan mo, kaya mong diskartehan. Yun po.
Ma'am, paano kayo nag-ano, ah, dadating sa inyo to in bulk, hindi niyo alam kung ano yung maayos, hindi niyo alam kung ano yung maganda.
<coughs> Hindi.
Paano niyo sila sinosort, ma'am?
Mm-mm. Hindi. Hinihiwalay ko yung magaganda sa hindi maganda. Tapos yung magaganda, medyo benta natin ng tamang presyo. Ganun po siya. Para pag napalabas na yung puhunan, pwede na natin siyang i-bargain po lahat. Ganun.
Ma'am, paano yung pricing nila kung sakali?
Ano, <clears throat> sa, sa mga sandals, nag, sa mga sandals usually, ang pinakamahal po sa sandals, six fifty po siya.
Maituro niyo sa mga nanonood. Oo.
Branded pa po yun minsan. Branded na po siya.
Branded, oo.
Tapos, pinakamura, one ninety-nine, one fifty, one hundred, ganun po.
Ma'am, yung pinaka mataas na nakita nila sa isang buwan, rough estimate.
<laughs> Mat, ah, <laughs>
Ma- malaki talaga, oh, sige. <laughs> Oh guys, malaki talaga. <laughs> So, kung, kung uh, sa pag-uugali ng uh, nagninegosyo ng ganito, ma'am, ano yung masasabi at mapapayo niyo sa kanila kung magninegosyo na ng ukay-ukay?
<laughs> Kung magninegosyo ka po ng ukay, kailangan talaga meron kang malaking, malaking <laughs> ano, pasensya. Kasi usually mga customer mahilig mag, ano, tumawad. Kailangan din natin silang bigyan ng tawad. Kung sa ganun, balik-balikan ka. At kailangan, ah, number one po talaga is tiwala. Kung yung customer mo ay may tiwala sa'yo, babalik-balikan ka niyan, sir. Yan po.
Madam, kayo ma'am, ano maipapayo niyo, ma'am? Kung sakali, sa mga gustong magnegosyo, mas hindi ukay.
Ah, lalo sa mga, ay, naku, maski hindi okay, sir.
Oo.
Ah, yun lang, sir, pag hindi okay, pag brand new, syempre, wala nang mga tanong-tanong yan kung may damage.
<laughs>
Ah, dito kasi sa ukay, usually may mga damage, hindi maiwasan, may scratch, gano'n.
four fifty.
Kaya, be patient lang kasi minsan yung mga customer din, so, sari-sari mga ugali, tayo din ang mag-adjust na ano, may-ari ng ukay kasi siyempre, pag nag nagbebenta ka ng ukay, siyempre, hindi maiwasan.
<coughs> Marami pa doon. Marami pa doon, te.
Ah, may damage. Normal lang, sir, kasi ukay yan. Normal, ma'am, o kasi ukay yan.
Yes, oo.
Ganun lang. Ganun lang, sir, para kahit, kahit pa paano mai-explain mo na yung paninda mo, ukay, ukay. Ganun po.
Ma'am, may experience na ba kayo na talagang napaka worst na customer na maikikwento nyo? Nagkaroon na po ba ng ganun?
<coughs>
Meron din, sir.
Sige,
Meron.
Madami.
pakikwento ma'am kung paano.
Ah, let's say, sabi niya, ano to, ha? Magkano to? Di sabihin mo, four fifty. Ay, may damage. Ay, Normal lang, sir, ma'am yan. Kasi, ano, ukay-ukay po tayo. Hindi natin maiwasan yan kasi ukay nga eh.
Hmm.
Ganon. Siyempre, minsan, oo, oh, alam namin, ukay.
<laughs>
Pero, ganon. Kaya nga, tumatawad kami. Eh, siyempre, ma'am, pag may, may, may damage, magle-less po tayo. Da- Di-discount tayo. Kung gusto niyo yung, yung item na yan, siyempre, kung gusto niyo at may damage, nasa sa inyo na yan.
Kailangan talaga, tama, ano, ha- haba ng uh,
Oo. Habaan ng pasensya
Pasensya.
pasensya.
talaga. Todo, ex, todo explain na ang ukay.
To, todo explain.
Oh, ukay yan. Pero at least ukay, original pa rin yan. Kasi papano, kahit papano, gusto nila eh, yung ukay eh. Hindi na iwasan eh, na mas gusto na nila eh.
Ma'am, dito sa pagninegosyo, itutuloy-tuloy niyo lang po ba to or magbabago pa kayo ng ibang negosyo pa? Ano po yung plano nila?
Ah, depende na rin siguro, sir.
Depende na rin, oh.
Oo, depende na rin. Kung gusto namin dagdagan ng mga ah, ibang items, pwede rin, ganun lang.
Eh, ma'am, eh, Ma'am Christine, ikaw, nag-iisip ka pa ba ng ibang
Magtanong, magkano dito? Tanong lang.
<laughs> Depende
negosyo? O hindi na?
one fifty yan, mami.
din po siguro.
one fifty po.
Mm.
Kagaya ng mga basura ng mga baby.
O sige po, ma'am, sir.
Yes, one fifty.
Uh, last, last, last word para sa ating audience.
<coughs>
Kung magninegosyo sila ng ukay, ano yung mapapayo niya sa kanilang ultimatum na talagang mapapakinabangan,
one fifty, ma'am. one fifty.
Mm.
mapapakinabangan ng audience natin?
Pili lang dyan, ma'am.
Ang pinakapayo ko po talaga pag pumasok ka sa mundo ng ukay is napaka-risky, pero kailangan dapat maging matatag ka lang kasi hindi lahat palaging nasa ibaba. Aangat at aangat ka <laughs> pagdating sa ukay.
Wow, talaga naman.
<laughs> Opo.
Okay.
one hundred?
Mm.
Thank you very much, ma'am, sir.
Thank you po.
Ano, ma'am, thank you very much. Ano, naupo muna ako dito, tabi tayo.
<laughs>
four fifty.
Well, uh, ito po si KAYUMANGGI Vlog.
Oh, mama.
Ay.
Hanggang sa muli po, paalam. Ano, kung uh, nangangailangan kayo ng mga ukay-ukay products,
Thank you. <laughs> Gawin ka na.
Oo.
ayan sila, yung kanilang mga tauhan.
Customer. Dito yung mga customer natin.
Ayan, hello.
Yung mga customer natin.
Mga customer na magaganda.
<coughs>
Ayan, naggaganda.
Talaga dito ako bumibili kasi
Ah.
Hanggang sa muli po, ito si KAYUMANGGI Vlog.
Yes, sir.
Ah, nagpapaalam sa inyo kung
Ayun.
Magaganda daw.
sakali, ano, ah, magaganda raw. O yan,
Maganda,
Ayun, yung
magaganda.
magaganda.
customer ko, yung mga customer.
Ay, maganda.
Ate, ate, naka, lagi daw
Inter
Oh, na, na, ayan, yung mga customer.
bumibili din.
Ito po, ito po si, ah, si Madam.
Yan.
po ako nag-ano talaga.
Ah, sandali na, sa si madam.
Bumibili.
Nandito.
Na, nasa,
<laughs> Madam, hi ka.
Bumili, bumipili.
ay, ay ka naman, ma'am.
Dito ako pumipili.
Hi.
Yan.
Hi po.
Good afternoon sa lahat.
<laughs> Good afternoon sa lahat.
Oo. <laughs> Regular customer natin mga madam.
Ayan, mga buyers. Yan, no?
Balik-balik yan si madam.
Ah, kasama niya dito.
Sa, sa ano ah.
<laughs> Okay, ito po si KAYUMANGGI Vlog. Hanggang sa muli po. Maraming salamat. Paalam.